Yan. Nagdisa na ako kini kamatis, bawang, sibuyas. Magdisa katangwan na balaw na paali-ali. Habang niluluto ko din, inun-un sa dikabila. Siyempre, kaming inun-un na buraw. Siram sana. Bakit sa dikigigis ako? Balik tayo sa aking ginigisa magbisaga sa mga balaw na magpaali-ali paluto na ding inon on gintangan kong sabo si Ramsa na with balaw ibutang tanading siling paali-ali Siram sana. Dasayon. Kapag dinog na sili ah. Ngayon, kaya 'to ng na kasoyan. <laughs> Siram sana. Siram sana. na di. Oh, thank you for watching mga kalaka. Happy time naman tayo. Last Friday everyone.